Hello guys, kain tayo guys. Ito yung pagkain ko guys, oh. Ay. Hindi ba maklaro? Noodles with egg. Yan. Ito yung noodles na binili ko kanina guys sa tindahan. Nagbili ako ng Lucky Me. Grabe guys, no, ang mahal lang ng mga ano bilihin. Super curly siya. Grabe guys, ang mahal lang ng mga kahit noodles. Mahal na rin. Mahal na mahal na. Ano na lang kaya ang barato ngayon? Ano na lang kaya ang mura? Lahat na mahal. Diba? Kaya guys, kain tayo guys. Let's eat. Lucky Me at saka Lucky Me noodles at saka itlog. Mas masarap pa rin ang Indomie. Harap yung Indomie nito guys. Ito yung noodles niya kay curly na curly talaga. <laughs> Nagmukbang og noodles og itlog. Yung itlog. Ang lamig. Lumamig na yung itlog guys kasi kahapon pa kasi ito eh. Ano, nung isang araw pa pala. Ika ano na ngayon, 3 araw na. Pero hindi man siya masira kay nilaga man. Ano na. Ayan, kain. Ito yung breakfast namin. Kanina nagkape naman na ako, tas tinapay. Kape lang yun, tapos ito, breakfast na ito kasi mamaya na kami mag ano, tanghalian sa ano, yung lunch namin mamaya na, mamaya pa 2:30. Kaya hindi talaga pwedeng hindi magkain sa breakfast. Sarap. Sarap guys. Sinong relate dyan kabayan? Indomie at saka ay noodles at saka itlog araw-araw. Araw-araw noodles. Sarap. Sarap na guys. Ngayon na naman ako ulit sa 2 taon ko dito. Ngayon lang ako ulit nakakain ng Lucky Me nga. Noodles na Lucky Me. Kasi ano kasi sa amin dito eh. Yung Indomie. Sarap yung Indomie guys.
Sarap ng itlog. Nag-imagine na lang ako ng balot. Sarap na magkain ng balot, guys. Na may maanghang na maanghang na suka. Diba? Sa ngayon, itlog lang muna. Wala munang balot. <laughs> Kasi parang wala kasing balot niyan dito eh. Hindi ko alam kung mayroon bang balot. Tapos ang itlog ngayon sa Pinas, guys, na mahal na, no. Magkano na kaya ang tray ngayon sa itlog sa Pinas? Tapos yung ano, balot, mahal na rin. Yung isang pirasong balot, 30 pesos. Oh my gosh. Lahat na mahal, guys. Wala na barato. Ano na lang kaya yung, unsa na lang ka ang ano, ang mura, no? Sarap niya, guys. Iba yung Lucky Me talaga, no, kay curly na curly talaga yung noodles niya. Eh kasi yung Indomie kasi dito hindi ganito ka curly. Tapos yung nasanay ka na ba na magkain ng ano, Indomie. Parang mas masarap patuloy yung Indomie kaysa Lucky Me. Tapos spicy man sana to, pero kay wala may anghang. Hindi siya maanghang. Tapos maalat lang. Sarap yung Indomie, guys. Mas masarap pa yung Indomie. Ang Indomie kasi may ano ba yung may sauce yan at tamis, tamison. Tapos ang sarap ng anghang na Indomie. Ito lang pagkain, guys, busog na. Busog na busog na. Sarap din.
Ganito kami mag-breakfast dito, guys. Alas 11 kapin. Ay, anong oras na? 11:23 na. Ganito kami mag-breakfast kasi pag ang lunch kasi namin mamaya pa din eh, alas 2, 2:30. Kaya, sarap. Kaya, thank you, Lord. Kaya kayo guys, nakapag-breakfast na ba kayo? Anong breakfast niyo? Pa-comment down below na lang kung anong breakfast niyo. Sana all na lang kayo ang breakfast sa Pinas, no? Masarap. Dito, minsan lang kami, pag breakfast dito, minsan lang kami kakain ng kanin. Usually talaga, kubos with egg, kubos with noodles, ganun. O di kaya kung hindi kami magluto ng noodles or egg, kubos with cheese, yung mga palaman nila dyan. Yun lang. Tapos minsan naman, kung gusto namin magkain ng kanin, kung may tirang kanin sa gabi, sa kahapon, yun. Kakanin kami. Ang sarap, ang sarap talaga sa Pinas, no? Sa Pinas kasi, magkain ka ng kanin, may itlog ka, may tuyo, o di ba? Sarap na, at saka ginamos. Oh my gosh, ang sarap niyan, guys. Kaya yan lang po ngayon. Thank you so much, guys, for watching. Please like and share and subscribe. Thank you so much. Bye-bye. Na, mag na ta.